Guys, pauwi na kami ni ma'am. Bumili lang kami ng, ayan, konti lang. Saka yung gamit ni ma'am sa school. Ayan. Walking, walking lang kami guys. Kasi layo ng, layo ng pinark namin yung motor. Nandoon sa may simbahan para makapag, para makapag-walking kami.
Diri ta ma, shortcut.
Kasi masarap ang ano, maganda ang panahon dito sa amin sa Baybay. You know, dahil yan yung aming, yan yung Devi Mart. Dito na kami sa may plaza ng Baybay. Dito na kami sa may Veterans Park. Gusto ko pa rin dito na park kaysa dun sa bago.